Masunurin talaga si Kuya JR.
Dito kay huwag ka na apakan yung palay.
Dito ka, JR. Dito kasi yung daan, gitna. Parang, oh, lagyan ng sabon.
Parang kang bibi.
Sabunin natin. Ganito yan, oh.
Allergic ako si Tidian.
Sa hita ka lang, ako na dito.
Eh, Tidian, allergic ako eh.
Ha?
Allergic ako Tidian.
Allergic ka sa?
Oh. Tutas na, allergic ako tutas eh. Oh.
<laughs> Ano na lamang allergic ka?
Oh, tutas eh, di ba galing eh.
Ha?
Oh.
Hindi, nilalagyan ng gamot yan eh.
Stroke.
Oo, pagkain tulog lang yung gagawin, may stroke ka.
Eh, sana, tatapaw ko, wala nang stroke.
Mangingiwi-ngiwi ka na yan. Yan, good morning, good morning mga kabayan. Alas 8 po ng umaga, mainit na po yung araw. Ito, paaraw sila ng palay. At ang Team Daddy Frankie naman ay kukunin natin si Kuya JR para paliguan. Kasi yan po yung gawain po ng Team Daddy Frankie araw-araw na kailangan paliguan sila para maging malinis at masa agarang paggaling nila. Kailangan natin gawin to. Pandam, turuan. Tulungan mo kami para paliguan si Kuya JR, ah?
Tidian, dito mo rin ligo eh.
Kaya nga, paliguan natin para mabilis gumaling.
Tidian, tayo natin dadalhin sa banyo.
Oo, siyempre, wala naman kasi bathtub dyan.
Eh, sige, paliguan natin.
Tara, samahan mo ko dito.
Titente, tapos na ang ligo.
Tapos na.
Yung sa atin ko eh, meron buwi. Babalik.
Oo, halika na rito. Ano natin dito si
Yung sa atin ko.
Kuya JR. Kuya JR, good morning! Kuya JR! Kuya JR! Oh, okay. Yan mga kababayan, ang sipag. Ay, ang sipag. Masunurin talaga si Kuya JR.
Dito kay huwag ka na apakan yung palay.
Dito ka, JR. Dito kasi yung daan, gitna. Ano? Tamang-tama yung sinag ng araw, no? Kailangan maligo araw-araw, no? Tara, tara dito, dito tayo. Dito, siyempre dito tayo kasi may inanda kami na paliguan. No? Tara. Let's go! Ay, ganyan. Turuan kita. Oh.
Ito, dito siya parang bata.
Ha? Parang, oh, lagyan ng sabon.
Parang kang bibi.
Sabunin natin. Ganito yan, oh.
Eh, ano, parang kang bibi.
Oh. Siyempre.
Eh, parang bibi. Bibi yung
Ha?
Ano yung bibi?
malaki na eh.
Oh.
Pato?
Kasi ganito mo yung kilikili niya. Turuan kita. Yan, isingit mo. Yan.
Ayusin mo, putusin mo. Yan.
Ganyan. Oh.
Parang ayaw mo hawakan na.
Oh, <laughs> ikaw, Bandam. Ang arte rin nito ni Bandam eh. Ha?
Si Junjun, ano mo? Sabunan mo.
Oh.
Junjun, Junjun niya.
Oh, si Junjun. Si Junjun Bandam. Sabunin mo si Junjun.
Sabunan mo.
Yan, yan, yan.
Si Junjun, sabunan mo.
Si Junjun. Junjun.
Junjun.
Ganyan.
Yan.
Oh.
Di ayaw maratay.
Tanggalin mo muna yung ano,
Ano?
O di, yan. Oh, yan. Kasi masyadong malakas yan. Oo. Ano mo yung kilikili niya? Ang sarap igurin. No? <laughs> Nakagigiligurin yung ano niya, oh, dito sa ano, yung mga dot dot dot.
Wala bang tuwalya dyan?
Yung mga ganito. Para mawala yung anong tawag dito, libag.
Di ba?
Oo. Di ba? Hmm.
Yar, para presko mamaya.
Hanggang hita, bandam. Upo ka, bandam. Upo. Upo. Lagyan mo yung sabon. Yan.
Ganun yung mukha mo. Yung mukha mo.
Ganyan, ganyan, ganyan.
Yan, sabunin mo yung mukha mo, sabunin mo.
Oo. Yan.
Sige, sabunin mo gusto mo. Yan, kabilang kamay.
Alitik ako si Tidian.
Sabunin mo.
Sa hita ka lang, ako na dito.
Hindi. Hindi, Tidian, alitik ako eh.
Ha?
Alitik ako Tidian.
Allergic ka sa?
Oo.
Ito ko na marami ka na lamang allergic dyan.
Saan ka allergy? Ay, puto ito eh. Sabunan mo.
Yung tutas na, alitik ako tutas niya eh. Oo.
<laughs> Ano, na lamang allergic ka? <laughs>
Doon.
Oo. Yung tutas niya, di ba daling eh.
Ha?
Oo.
Hindi, nilalagyan ng gamot yan eh.
Sabunin mo. Oh. Uy.
Yung tutas sa paa.
Nagka-allergic daw si Bandam, mga kababayan. Marami ka nalalamang allergic ka ba?
Sabunin mo paa, paa, paa.
Allergic ka magpaligo, ang sabihin mo. Pati yung dibdib. Pati yung dibdib. Pati ito. Pati yung didi. Yan. Mm. Di ba? Para mabango, Kuya JR, no? Next time, Kuya JR, ikaw na magpapaligo, ah? Kaya mo na mag-isa. Ganito ang gagawin mo, ah, sa ginagawa namin, ah? Next time, ikaw na, ah? Kaya mo na next time. Next time, Kuya GC, subukan natin na siya lang yung magpapaligo, tapos tuturuan.
Subukan natin siya na. Okay.
No, sige nga, subukan nga natin para next time, eh, nakakaano na siya. Sige. Sige, ibigay mo sa kanya yung tabo, tapos sigurin mo. Bandam, labas ka muna, Bandam. Para makita.
Upo ka dito. Ayan, dito ka. Ayan, ligo ka, maligo.
Yan, sige. Oh. Sige. Oh, igurin mo yung mga ano mo hanggang puwet.
Ah, marunong naman pala eh.
Marunong naman pala eh.
Sige.
Oh.
Ha?
Sige lang. Pati yung paa, yung hita. Pati yung hita. Ayan. Oh.
Yan.
Yan. Sige, pati yung mga dito, dito.
Ito, ito.
Kasi next time, ikaw na ang gagawa niyan, ah? Yan.
Brasa natin.
Oh. Di ba?
Paa mo, paa mo.
Oh. Pati yun, pati yun. Yan. Hindi, yung mga dito, Kuya Junjun, oh. Eh, Kuya Jero, dito, ganito, ganyan. Inin mo. Bilis.
Sige.
Oh.
Ilurin mo.
Mm. Sige, oh.
Yan, marunong naman pala maligo ito.
Oh, oh. Sige pa, sige pa.
Sa ulo, sa ulo.
Sa ulo, sa ulo.
Ulo.
Yan.
Yung likod mo, dito, likod.
Oh. Mm. Di ba?
Ano?
Oh, hindi, yung kilikili, yung kilikili.
Gili, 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 gili mo.
Yan, ganyan. Ganyan ang gagawin mo, ah.
Yan. Kabila, kabila.
Araw-araw gawin mo, ah.
Yan.
Kapag medyo busy ang team, punta ka na dito agad sa CR. Ah, ligo na ako, kamo, ah.
Ligo na.
Ikaw na lang magpaligo sa sarili mo, ah. Kuya JR, ah.
On tuwalya.
Ha? Oh, yan ka lang, kukuha ng tuwalya. Sabihin ko sa'yo, Kuya JR, Kuya JR, kapag ano, umaga, punta ka dito, paliguan mo na yung sarili mo, ah. Para mabango, ah. Oh, tino, ano yung mga muta mo, muta, ano yung muta? Yan. Oh, di ba? Next time, ikaw na, ah, mag-isa, ah. Kuya JR, ah. Kaya mo na next time, Kuya JR.
Oo,
Oh, punta ka na dito, ikaw na magpapaligo sa sarili mo, ah. Tapos titignan ka namin pag okay, ha? Tapos pagkatapos mo, hingi ka ng pagkain, no? Yun. Mga kababayan, kailangan natin gawin tong bagay na to para next time, sila na ang gagawa sa sarili nila. Kasi kung hindi natin gagawin to, matagal ang kanilang progressive. Kaya, ganyan. Oops. Ay, ano mo yung ano mo?
Tite.
Kili-kili. Yan. Para mabango, di ba? Tas, oo.
Damit mo na, boss.
Yan. Dito ka. Yan. Oh.
Sige.
Dalawang kamay.
Fresh.
Yan. Oh, sige, taas mo.
Receiver mo.
Taas mo zipper. Kailangan gawin mo na lahat. Huwag natin gawin. Eh, meron pa.
Wala si.
Sige. Oh, ganyan. Yan. Okay.
Sige. Wala lang.
Bukas, ikaw na gagawa, ah?
Ano ko?
Ha? Oo, kamo, ah?
Ah.
Oh, yun. Tara, kain muna tayo, ah? Oo. Teka. Ayan, kuya. Ah, dito ka, upo ka dito, halika. Dito ka, dito ka. Yan, oh.
Huwag ka dyan.
Diyan, upo ka dito. Yan. Kaya, Kuya JR. Oh, di ba? Ayan.
Ako na ito.
Ah, ayan. Eh, tubig, tubig bandam, bigyan mo si JR.
Tubig.
Yan, kasi Sige, kain ka lang.
Ako na ako dito.
Hmm?
Ako na ako.
Okay ka lang, Kuya JR?
Number yan.
Sanayin mo, Kuya JR, na maligo na mag-isa, ah? Ha? Kuya JR, ah? Okay. Para next time, kaya mo na. No? Hindi pa? Kaya mo yan. Huwag mong isipin hindi mo kaya, ha? Huwag mong isipin hindi mo kaya, ah? Para mabilis kang gumaling, no? Kailangan malinis lagi at may nakakain. No, Kuya JR? Pasensya ka na, iniistorbo ko siyang <laughs> kumain. Ayun.
Nahiya si JR doon ah.
Oo. Naiya siya nga, ayaw niya doon sa lamesa talaga eh. Naiya siya. Kaya ikaw, Bandam, tumulong ka lagi, ah?
Oo, tutulong ako.
Hindi lang yung manood ng cellphone ng alam mong gawin, ah?
Oo.
Tapos para ano, kapag may ginagawa kami, tutulong ka, huwag mo lang hintayin sabihin pa sa'yo.
Oo.
At saka makinig ka sa mga sinasabi namin. Kung hindi ka nakikinig sa amin, isasama kita dyan. Gusto mo?
Hindi, matino ako eh.
Dapat makinig ka.
Titinig ako eh. Patrick, titinig ako, wala akong alawan.
Pag hindi ka nakinig, doon ka na rin, bibilihan ka rin namin ng isang kubo.
Kanan, titinig ako.
Oo, pag ayaw mo makinig sa amin, kailangan ka na rin bilihan ng isang kubo para doon ka. Tapos paliliguan ka namin, bibigyan ng pagkain.
Patrick, Patrick, kung titinig, malaki na ako.
Kasi mali yung ginagawa mo eh.
Tatay, tayo ko naman eh.
Kaya mo?
Oh.
Mali kasi yung ginagawa mo, kaya ka namin pinagsasabihan. Kung tama yung ginagawa mo, Bandam, wala kang maririnig sa amin. Nagets mo yung ibig kong sabihin?
Para hindi mo ako dalitan araw-araw.
Oo, hindi kita pagalitan araw-araw kung tama yung ginagawa mo at hindi ka gumagawa ng mali.
Sana walang mali yun.
Oo, eh ikaw pa naman kainin mo lahat yung pagkain namin, di ba mali yon?
Sana titirahan kita.
Ay siyempre, paano naman kami? Ikaw lang ang busog. Eh isang bal, itaklob mo lahat sa kainan mo. Eh paano naman yung iba? Paano si Kuya GC? Paano yung si ano?
Pat tawawa sila, wala talang ulam.
Eh siyempre ah, oo.
Sana yung mga sama, titirahan ko. Hindi, titinig ako, titirahan ko yung mga sama natin.
Oo. Wag na wag mo nang gagawin yung isang bowl, eh, ilagay mo lahat yung ulam sa kainan mo ah.
Hindi mga ulang, kukuha unti lang.
Oo, wag marami.
Oh.
Eh, tinaklob mo pa naman sa lahat, di wala nang makakakuha. Nasa...
Sana unti lang kukuhain ko. Mga handa pwede yun.
<laughs> Siguro pwede.
Pasto, bago tayo, dami handa.
<laughs> Oo, pag marami talaga, ay hindi rin maganda yun.
At ulang, kukuhain ko lahat.
Yung kakaya mo lang ubusin.
Hindi tayo ubusin.
Ibig kong sabihin, Bandam, nahihirapan na ako laging nagpaliwanag sa'yo.
Ha?
Nahihirapan ako lagi magpaliwanag sa'yo.
Patay mo ko palayasin.
Kasi mahal kita eh.
Ha?
Kasi mahal kita. Kaya kita pinagsasabihan.
Ganun yun. Yung mga tao, ninimos ako, hindi ako bibigyan. Ha? Mga tao.
Oo, kasi malaki yung tiyan mo.
Alam nila, malaki ang tiyan ko.
Mm. Mm.
Walang bibigay tayo. Madami itong mga tao, maripot.
Maripot.
Huh?
<laughs> Kasi nga, magtrabaho ka. Kasi malaki yung tiyan mo.
Tatrabaho, malaki ang tiyan.
Oo.
<laughs> Kain tulog po yun.
Hindi pwede. Gusto mo bang ma-stroke?
Patrick. Rock.
Oo, pagkain tulog lang yung gagawin, ma-stroke ka. Ngingiwi-ngiwi ka na yan.
Sana, tatrabaho ko, wala na stroke.
Mm. Hindi nga pwede kasi ayoko ma-stroke.
Ay, may stroke.
Oo, ikaw lang gusto mo ma-stroke?
Hindi po.
Oo, yan ka na naman, puro.
Para silos. Pati ti Dondon. Ayaw na tatrabaho ti Dondon.
Bakit? Gusto mong gumaya sa kanya?
Huwag na, hindi ito matino eh.
Mm. Kala ko gusto mong gumaya sa kanya, paliliguan ka rin namin.
Tino?
Ikaw?
Ti Dondon, lagi kita iye sa tos eh. Ti Dondon eh.
Ha?
Lagi kita iye, ti Dondon.
Oo, gusto mo rin ganon? Ha? Gusto mo? Oh, wag mo nang gagawin yung mga ginagawa mo. Dalawang beses mong ginawa, maraming beses na. Kapag kakain tayo, pag may hindi pa kumakain, wag mong ilalagay lahat yung ulam sa kainan mo, ah?
Tanan, titirahan ko sila.
Oh, siyempre, paulit-ulit eh. Wag mo nang gagawin yun, ha?
Oh, hindi ko dadawin nun.
Kasi gusto mo ba, pag sa lansangan, walang makain? Eh dito, marami kang makain. Pero isipin mo, yung mga ibang kasama mo rin na hindi pa kumakain.
Hindi pa kain.
Hmm.
Titirahan ko sila.
Oh, siyempre.
<laughs> Tapos lahat ng ulang, hindi ko susolo.
Eh paano si Kuya JR? Walang makain kung kinain mo lahat. Ginagawa ni Daddy Frankie, kung ano yung ulam natin, ulam din nila. Hindi iba yung ulam nila. Ikaw, kung ano yung kinakain namin nila Daddy Frankie, kinakain mo rin.
Oh.
Hindi yung porket iba sila, iba ipapakain. Hindi.
<laughs> Yung ulang di pa pare-pareho.
Mula sa umpisa,
Iba-iba yung ulang.
ibig kong sabihin, oo. Kung ano yung pagkain ng Team Daddy Frankie, pagkain din nila Kuya JR, pagkain din nila Ate Tintin, Ate Maricel, Junjun.
Oh. Pagkain ng Gian, pagkain ni Donton.
Ito marami kang nalalaman. Ba't mo iniiba yung pagkain nila? Ang dami mong alam, ano ka?
Pati alaga ni Drangka, araw-araw papakainin natin mga alaga nila.
Siyempre, kasi pag hindi mo pinakain yan, hindi sila gagaling.
Hindi sila dadaling.
Oo.
Kakain sila, dadaling. Pati si Teresa, madaling na.
Eh, siyempre, okay na siya eh. Kabayan, ito po yung, ano, yung umaga na update din kay Kuya JR. Kailangan na paliguan araw-araw at ano, alagaan. Hindi po titigil ang Team Daddy Frankie para sa kanilang agarang paggaling. Gagawin po lahat ng aming makakaya para sa mga katulad nila ni Kuya JR.
Hanggang sa maging okay na sila, kagaya ni Ate Lisa, Ate Maricel. Ganon din si ano eh, dati si Ate Pearl, no? Talagang malala din yun talaga. Pero ngayon sa awa ng Panginoon ay napagaling po ng Team Daddy Frankie. Yan. Sarap. Kuya JR? Sige, mag-unom ka ng tubig. Mabibilaukan ka na. Unom ka ng tubig para hindi ka mabilaukan. Bilis. O yun, oh. Nagtapon ng basura si ano, Kuya Junjun. Ang galing. Yun po yung gawain nila Kuya Junjun. Naliligo na rin mag-isa yan mga kababayan si Kuya Junjun. Hindi na namin yung pinapaliguan pa. Dati nung una kami pa, pero ngayon siya na mag-isa. Kaya niya na. Sana yun, mag-reach out na rin yung kanyang family. No? Dahil hanggang ngayon hindi pa nagre-reach out ang kanyang family ni Kuya Junjun. Tubig pa. Uy! Madulas yun ah. Nagkakanda ano na dito. Ano, masarap ka, JR?
Ah.
Oo, masarap daw, sabi ni Kuya JR. Ano pa, tubig? Oh, ayusin mo yung ano mo, bunganga mo. Na walang mga kanin-kanin. No? Hindi ata kayang ubusin ni Kuya JR ah. Kaya mo yan. No, natapos din. Ayusin mo pagkain, Kuya Junjun, ah. Ay, Kuya JR, ah. Para ano, okay na, ah.
Sige na.
Tapos na.
Doon ako ta.
O, ayusin mo na yung bunganga mo. Yan. Yan, tika lang, tika lang, tika lang. Magbabay ka muna. Ay, nagmamadali.
Bye-bye.
<laughs> Nagbabay. Nabusog ka?
Oo, nabusog.
Oh, ay, pasalamat ka. Thank you, kamo.
Thank you.
Oh, yun. Okay na, fresh na fresh ka na, no?
Ah, press na.
Oh. Ano, okay na, Kuya Junjun. Ay, Kuya JR. No. Tatapos mo lang naligo, eh. Oh. Okay ka na? Basta diretso lang tayo, Kuya JR, ha? Mag-pray ka, ha? Para mabilis tayong gumaling, ha?
Araw-araw.
Araw-araw, araw-araw, mga kababayan. Ano yung pinipray mo para mabilis kang gumaling?
Kung ano-ano lang sinasabi.
Ano yung sinasabi mo? Gaya ng? Gaya ng?
Ano?
Sana gumaling na ako, Lord. Ganun, no?
Ano yung panalangin mo? Sige, gusto ko marinig. Ano, Kuya JR? Sarili mo lang. <laughs> So, mga kababayan, kunting update kay Kuya JR sa kanyang pag-araw-araw. Sana maging okay na ang lahat at gumaling na si Kuya JR. No? Kuya JR? Sana maging okay na ng lahat, no? Para maging bumalik na sa dati, no? No? No, Kuya JR? So, yun mga kababayan, kunting update lang po kay Kuya JR yan. Maraming maraming salamat po sa wala ninyong pagsawang suporta sa Team Daddy Frankie. Yan. Naglalambing ang inyong lingkod, Boss JB Vlog, isa sa Team Daddy Frankie. In behalf of Daddy Frankie, si Boss JB muna ang host ngayon dahil may isang mahalagang bagay na pinuntahan si Daddy Frankie. Kaya pinahintulutan po kami ngayon. Yan. Siya nga pala mga kababayan, premiere po ng Daddy Frankie 7:08 po ng gabi sa YouTube. Yan, huwag niyong kalilimutan. Yan po yung mga sariwang videos na nilalabas po ng Team Daddy Frankie. Diyan po. Maraming maraming salamat po. And siya nga pala sa lahat po ng sponsor. Yan. Ma'am Purisa Joy, Ma'am Rose Gorgeous, Manang Jo, Ma'am Nora and Marie.
Nora and Marie.
Yan. Thank you, thank you so much po. Maraming maraming salamat po. Bye-bye. Bye-bye ka na, Kuya JR. Yan. Thank you. Sa lahat po ng iba na mga sponsor na hindi po ko nabanggit, thank you, thank you, thank you so much. Maraming maraming salamat po.